Ayun mga idol, good morning, good morning. Kumusta kayong lahat dyan? Kumusta lahat ng mga subscriber, mga hindi subscriber? Kumusta po tayong lahat? Sana'y maganda yung araw natin ngayon. Dito sa amin medyo mainit na. So ayan ba, samahan niyo ako mag-prepare ng panggatong para makatipid-tipid sa, sa gasol. Para hindi palaging gasol ang ginagamit. So ayan mga idol, bago tayo magsimula, huwag niyo kalimutang mag-like, like, subscribe dito sa aking channel, sa Kuya Itoy Vlog. Ayan mga idol, oh. Pag nasa bukid ka, siyempre kailangan may alaga kang manok. May mga hayop kang alagang iba yan. Hindi naman ako nagsasabong. Yan i mga pag may gustong bumili, binebenta. O kaya naman kinakatay pag gustong mag-ulam ng manok. Mapurol na yung lagari, kaya itak ang ginamit ko. Medyo mas mabilis kasi matagal pag yung lagari, mapurol. Madaming anay yung kahoy. Kasi dito sa aming lugar, maraming anay. Oh, pero kahit may anay, pwede pa naman siya. Makapal pa naman yung kanyang kahoy.
Yan, sinubukan ko na naman lagariin kasi tumatalbog yung itak. Tuyo siya, hindi siya basa kaya medyo matigas. Yan o. Yan, binaba ko ng mga idol. Ayan, medyo matigas nga rin. Pero kailangan tiyagain para merong maigatong. Kasi sayang naman yung kahoy kung hindi ko kuhanin. Medyo matigas. Pero okay na rin, kaya naman ng aking pala. Yan mga idol, natapos na rin. Ayan, tama, kainitan na. Alas diyes na ng umaga. Yung kailangan ng hakutin doon sa malapit sa lutuan. Tama-tama, mainit na. Ayun, nauhaw na si Kuya Itoy Vlog. Oh, yun lang merienda, tubig lang. Hindi man pwede magkape kasi mainit. Kaya yun, nauhaw si Kuya Itoy.
Ayun, pagkainom ng tubig, isalansan na natin tong kahoy para matuyo. Gawin natin siyang patong-patong para tipid sa space yan, ganyan. Para uh, bukas eh pwede na siyang gamitin.
Yun mga idol. Dito lang muna tayo, nakakapagod na. No? Huwag niyo kalimutang mag-like, subscribe sa aking channel, sa Kuya Itoy Vlog. God bless.